Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report.
Marie Curie, Corrie ten Boom, Malala Yousafzai, Gabriela Silang, Apo Whang-Od, Miriam Defensor Santiago, Hidilyn Diaz. Walang duda na marami po sa inyo ang nakakakilala sa karamihan, kung hindi man sa lahat, ng mga nabanggit kong pangalan. Lahat sila ay mga babaeng kumakatawan sa iba pang mga mahuhusay na kababaihan sa larangan ng agham, edukasyon, politika, sining, kultura, at palakasan, at iba pa. Paano naman si Katrina Bianca Macababad? Kung hindi pamilyar sa inyo ang pangalan niya, marahil ay maaalala ninyo ang nurse na kasama ng kanyang mga katrabaho ang nagligtas sa 35 mga pasyenteng sanggol nang sumiklab ang sunog sa Philippine General Hospital noong Mayo nitong nakaraang taon. Maaaring ordinaryong tao lang si Katrina, pero kahanga-hanga ang ginawa niya lalo na para sa puso ng mga nanay ng mga sanggol. Ngayong Marso, ipinagdiriwang natin ang Buwan ng Kababaihan. Sa katunayan, ang ika-8 ng Marso ay itinalaga bilang pandaigdigang araw ng mga kababaihan upang ipagdiwang ang ambag ng mga kababaihan sa kasaysayan, kultura at lipunan. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew. Samahan niyo po ako sa ating pagbibigay pugay naman sa mga kababaihan ng FEBC Philippines dito sa ating programang The President's Report. Sa 2021 Global Gender Gap Index ng World Economic Forum, ika-17 ang Pilipinas sa 156 na mga bansa at numero 1 sa Asia sa aspeto ng pagkakapantay-pantay ng kalalakihan at kababaihan sa pagkakaroon ng mga oportunidad sa ekonomiya, antas ng edukasyon, kalusugan at kaligtasan at pakikilahok sa politika. Sa kasaysayan naman ng FEBC, ang mga kababaihan ay may ginampanang mahahalagang tungkulin simula pa lang ng pagkatatag ng ministeryo. Nariyan si Phoebe Chua, ang pinakaunang-unang mamamahayag sa wikang Tsino sa DZAS noong 1949. Ilan rin sa mga programang binobroadcast mula sa Pilipinas ay gawa ng mga kababaihan tulad ng Burmese broadcaster na sina Daisy Ong at Sanda Tun.
Vietnamese broadcaster na si Te Le Rivera, Cambodian broadcaster na si Samun Chan Intal na kalaunan ay naging direktor ng FEBC sa Cambodia, at ang Japanese broadcaster na si Keiko Yoshizaki na ngayon ay ang board chair ng FEBC Japan. Sa loob ng maraming taon, ang mga babaeng ito ay naging tagapagsalita ng Diyos sa pagpapahayag ng mabuting balita sa wika ng ating mga karatig bansa sa Timog Silangang Asya. Sa ngayon, alam niyo po ba na sa 13 stasyon ng FEBC Philippines, 7 ay pinamumunuan ng mga babaeng station managers? Narito po si Tiffany Leong Gabuya upang ibahagi sa atin ang kanyang karanasan bilang station manager ng nag-iisang stasyon ng classical music sa ating bansa, ang 98.7 DZFE, The Master's Touch.
DZFE has been on air for 68 years this year. I've been working at DZFE for about a third of that and managing the station for 18 years this year. From the beginning, the aim of my service has always been to see DZFE grow and to mature in its unique twofold focus on the appreciation of classical music and the apprehension of Christ's gospel. To me, going from a writer-presenter to a program supervisor to a manager has been a fairly organic process of taking on more responsibility to allow me to contribute in more fundamental ways. In a sense, it's been one continuous project to which the Lord has assigned me. When I began as a station manager, I was the only woman and the most junior among the station managers. But today, apart from being second to the most primeval, term-wise, I serve alongside a number of other skilled and called women in our ranks. In any case, I'm convinced that each woman has a right place in her own context under God's rule, and every woman leads best when she is walking according to God's word.
Bilang isang media network, marami sa aming mga kamanggagawa ay mga kababaihan. Pinili nilang dito maglingkod bilang mga mamamahayag ng pag-ibig at kaligtasan ng ating Diyos sa pamamagitan ng radyo at iba pang mga media platforms kaysa sa magtrabaho sa ibang lugar. At para maabot ng mensahe ang mga tagapakinig natin, kailangan ng kasanayan ng mga inhinyero at technicians upang maging epektibo at maayos ang pagpapatakbo ng mga transmitter, computer at lahat ng kagamitan pang-broadcast, 24 oras araw-araw. Kaya nga po pakinggan natin ang patotoo ni Yvonne Eraskin, ang ating chief technician sa ating stasyon sa Davao City, ang 1197 DXFE, ang tanging Good News Radio.
Ang FEBC ay naging bahagi na ng paglalakbay ng aking buhay sa kabuuang 15 taon. Una akong naging radio tech ng 1116 DXAS Zamboanga sa loob ng halos 7 taon at 8 taong paglilingkod sa Diyos sa DXFE Davao. Ang aking mga magulang ay tagapakinig na ng DXAS at lumaki ako nakikinig sa mga programa ng DXAS. Simula noon, iniisip ko na kung paanong gumagana ang mga behind the scene ng radyo. Gusto ng tatay ko na maging radio tech ako para makapagtrabaho sa corporate world. Pero may ibang plano ang Diyos. Pinili niya na maging radio tech ako para sa trabaho niya sa FEBC. Palagi kong nararamdaman ang pinakamataas na antas ng paggalang mula sa aking mga kasamahang technician at superior. Isang kalamangan ang pagiging isang babaeng punong technician. Sa ating propesyon, kung ano ang kayang gawin ng lalaki, kaya rin ng babae. Bilang isang babae, makagagawa tayo ng positibong epekto. Kung ibibigay natin ang ating mga paraan sa Kanya at magkakaroon tayo ng lakas ng loob, tiwala at higit sa lahat ay hihingi ng karunungan sa Diyos sa lahat ng ating ginagawa.
Sa FEBC, lagi naming sinasabi kung ano ang nangyayari sa likuran ng mga gawain. Ito'y kasing halaga sa Panginoon na kung ano ang nangyayari sa harapan nito. Sa iba pa nating mga kasamang kababaihan na nagtatrabaho sa likod ng mga eksena, pinapahalagahan po natin ang lahat ng inyong ginagawa para sa Panginoon. At ipinagdiriwang namin ang inyong ambag dito sa FEBC, hindi lamang sa buwan ng kababaihan, kung hindi sa bawat pagkakataon na may naniniwala sa ating Panginoong Hesukristo bilang kanyang Panginoon at tagapagligtas, habang sama-sama nating ibinabahagi si Kristo sa ating mundo. Tulad nga ng sabi ng Kawikaan 31 talatang 30, mapanlinlang ang pang-akit at kumukupas ang ganda, ngunit ang babaeng may takot sa Panginoon ay lubos na pupurihin. Kung nakatutulong po sa inyo ang programa ng FEBC at nais mong maging kaagapay sa misyon upang ibahagi si Kristo sa ating mundo, mangyaring bisitahin po ninyo ang aming website febc.ph o makipag-ugnayan sa official Facebook page ng FEBC station ng inyong lugar. Muli po ako ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, at nagsasabing maraming maraming salamat po sa pagsama ninyo dito sa ating programang The President's Report. Mabuhay ang kababaihan, mag-ingat po palagi at pagpalain po kayo ng Panginoon.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang FEBC website, febc.ph, at hanapin ang FEBC Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon.